Anong masasabi mo dun sa sinabi ko kanina na mag-focus ka muna dun sa niche mo? Kasi gumagana naman. Hindi mo kailangan mag, ano, diba, parang kinontra kita dun eh.
Yes, Kap. Actually, ayun nga, I think sa RDMM parang binigyan mo na din ako ng ano eh, ng parang ano bang tawag? Parang wake up call kasi 'di ba nag-trade ako dun sa RDMM, mayroon akong pinakonsult na trade sa'yo about shorting, 'di ba? Tapos parang sinabi mo na hindi, although hindi mo sa akin sinabi directly, sinabi mo sa buong RDMM na kailangan mag-focus dun sa trading zone. Kung ano yung trading zone mo. So ayun, simula nun ano, <laughs> hindi na ako nagtingin ng mga short na ano na entry entry muna. Ganun yung ginawa ko. So ano lang talaga eh, kailangan lang talagang hintayin yung setup na dumating sa'yo. Kasi ano eh, kasi kapag dumating naman to is kayang-kaya mo namang puruhan or kayang-kaya mo namang i-trade din.
Tama.